Saka, alam mo, sa sobrang bilis ng mga stunts niya, akala natin nadudulas siya. Hindi! Ganun talaga kabilis!
Totoo yan.
Very, very impressive, Joyce Canimo. At syempre, yung mga taga-suporta ni Joyce, kasama na dito sa studio.
Okay, Miss Gracia, ano naman ang masasabi mo kaya?
Ay! Nawala ako doon. Nasilaw ako. Ang dami kong gusto sabihin. Unang-una, naku, Joyce, proud na proud. Sigurado ngayon ang taga Dasmariñas, Cavite sa'yo. Wow! Nako! Costume na costume. I love it. Nako, pretty in pink. And para akong nanood ng Winter Olympics. Ang ganda ng opening mo. Lahat ng contestants natin ngayon talagang pang grand final. Gymnastics, bongga yon. Marami ring highlights sa mga ginawa mo. Most definitely yung liftings mo, napaka-complicated ha. Simpleng split, talagang pinahirapan mo kami. May mga flip-flip pa. Maganda yon. Pointed ang paa kung kailangan naka-point. Pulido ang mga liftings mo, pati steps mo. Congratulations sa mga backup dancers mo. Especially yung nag-lift sa'yo, ang lakas mo, one hand lang yon ha. At saka isa lang masasabi ko, meron kang isang lifting lang na medyo, tama ba ako, yung dito sa bandang dulo? Pero sa akin napansin ko, pero I'm sure sila lahat hindi nila napansin. At lagi na sinasabi ko, kahit nagkamali ka, hindi yun ang mahalaga. Ang importante kung paano ka nakabangon at paano ka nakabalik. Para sa akin, almost perfect. Congratulations, Joyce.
Thank you, Miss Gracia.
Ayun, alam mo ba yung pangalawang contestant pala natin siya, di ba? Nararamdaman ko lang na mahihirapan talaga ang mga judges natin today.
Nasubukan mo na bang manood ng sine na sobrang ganda yung pelikula, parang Fugitive?
Oh.
Yun yung hindi ka pwedeng magbanyo dahil kapag nagbanyo ka, mamimiss mo yung ganda ng pelikula.
Oo. <laughs> Oo, totoo yun.
Ganyan yung contest natin ngayon. Kanina pa ako nababanyo.
Siyempre, This Is It naman, gano'n talaga. Paano naman bibitawan ang This Is It?
Grabe.
Ito naman, si Dennis Trillo.
Ay, nako, grabe yung pinakita mo ngayon, pinahanga mo kami lahat, lahat na nandito sa studio, tsaka sigurado lahat ng mga nanonood, buong Pilipinas, pinahanga mo. Napakagaling mo. Lahat ng halos na sayaw, nakita ko, pwede kang humataw, pero yung simula mo sobrang graceful, tapos katulad ng sinabi nila, ako nga hindi ko napansin na natatanggal na pala yung sapatos mo, pero alam mo yun, talagang pinakita mo pa rin, grace under pressure, kahit yung hula hoop na initsa mo, oh, tumama yun sa ceiling.
Totoo.
Hindi nakita yun sa TV, pero talagang nasalo niya pa yun. And talagang hindi mo ibababa yung performance level mo kahit na nagkakaroon ka ng mga konting pagkakamali. Pero talagang overall, panalo ka talaga. Ang galing mo, ibang klase ka.
Totoo yan.
Thank you so much, Dennis.
Sino mo napansin ni Dennis, ha? Nung ihagis yung hula hoop, tumama doon.
Oo.
Dennis, kung alam mo lang sa Dasmariñas, sa bukid, nag-practice sila, hinagis yung hula hoop, sumabit sa bituin, hindi na sila nag-practice. Buti dito tinuloy nila.
Ah, talaga?
So, ayan.
Ayun. Kaya naman pala nasalo niya pa rin.
Oo.
Ito naman si Rochelle.
Pero siya.
Ayan, Joyce. Ang ganda-ganda mo sa costume mong pink. Bagets na bagets yung mukha mo. Kitang-kita ko sa smile mo kanina habang sumasayaw ka na talagang bagets na bagets ka pa. At gustong-gusto ko yung linya ng paa mo. Sobrang kahit anong gawin mo sa kanya, sumusunod sa'yo. At ang gagaling ng mga backup mo kasi ang lalakas nila. Kung ano-anong klaseng split ang ginawa mo sa ere, naging kakampi mo na ang hangin. Hindi ka ba nila binabagsak? Hindi ka tulad ko.
Ano sabi mo?
Ano yun?
<laughs> Sabi niya, hindi katulad ko.
Ano yun?
Babalik na rin ko, ha? Hindi katulad ko. Bumagsak ako kahapon. Saan ka bumagsak?
Saan yun?
Ha? Hindi naman sa
Chismis!
Hindi.
exam.
Ay, hindi. Sa sayaw, sa sayaw.
<laughs> Okay, excuse me.
Ayun, chismis. Pero, ayun, ang galing-galing mo, ang ganda-ganda mo sa stage, napaka-hot mo, lahat na. Ano ba yan? Pinapahirapan niyo naman kami ngayong araw na to dahil nagagaling ng mga babae.
Totoo. Kami rin nahihirapan. Sexy, nahihirapan din kami.
Ang ganda mo, Joyce! Wala na ako masabi sa'yo.
Sobra talaga impress ang ating mga judges. Ano kaya?
Totoo yan. Kung maaari nga lang lahat kayong lima panalo na eh.
Oo nga eh, kung gusto ko lang, talaga lahat sila mananalo at kasali na sa This Is It Forever.